Sa eksklusibong video na nakuha ng A B S C B N, makikita ang dalawang lalaki na tila nagsusuntukan sa Panay Avenue, Quezon City nitong Sabado ng madaling araw. Pero nang i-zoom in na ang kamera, makikitang inundayan na pala ng saksak ng maliit na lalaki ang mas mataas na lalaki. Ilang beses sinaksak ng sospek ang biktimang si James Chua sa katawan at bandang leeg bago siya tumakas. Ang naiwanang biktima, dahan-dahang tumumba at doon na rin binawian ng buhay.
Nung una, nung ano, suntukan lang eh. Nung pagbaba namin, nung, nung paglapit namin, saka lang namin na, na ano na, nasaksak pala.
Kinilala ang sospek na si Melencio Española. Bago pa pala ito, sinaksak na rin ni Española ang kasama ni Chua na si Roel Piso. Hanggang ngayon ay ginagamot siya sa ospital. Agad namang nahuli ang sospek matapos tumawag ng pulis ang mga naroroon. Humabol pa ang ilang residente.
Mabawasan mo lang mga loko-loko rito.
Pero depensa ng sospek, ginantihan lamang niya ang mga ito dahil minsan na siyang sinaktan ng mga biktima.
Binugbog ako, sir. Siyempre, sabi niya, general daw tatay niya, tapos army daw siya. Siyempre, hindi na ako lumaban, sir. Namamakawa pa ako nga, sir, eh.
Kailan yan?
Nung ano, may record kami sa barangay, kaso binaliktad ako sa barangay, sir, eh.
Nahaharap si Española sa kasong murder at frustrated homicide. Ernie Manio, A B S C B N News.
Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap.